Ano, binorong isda po. Ang gagamitin nating isda ay kawilis, no? Ito ay napakasarap po na isda, pwedeng prituhin, pwedeng paksiw, pwedeng tinola. At this time, gawin natin siyang gawin natin ang binoro. At sa pagbuburo po, kailangan natin ng asin. No? Kailangan maraming asin. Yung ginamit natin asin ay rock salt ito. Yung bato, alam niyo yun, basta bato. Bato na asin na dinurog. Dinurog ng, ala, parang masama ang pagkadurog nito. No? Hmm. Yan po. Kailangan sa ilalim, but lagyan natin ng, hindi na masyadong ano.
Paksiw sila. Itong paksiw na.
Hmm, okay po. Sa base po ng ating lagayan container na, na sa ating pagbuburo, kailangan lagyan siya ng uh, maraming asin, no? Diba? Para alam nyo na yan. Huwag ko na ang i-explain. Tragis. Tapos, yan po, no? I-pile natin na maganda, no? Actually, kahit hindi maganda. At ito, hinugasan natin ito ng fresh water. At the same time po, pinatulo. Pinadry natin muna. Pag talagang walang tubig kasi mahirap pag magburo ka na hindi mo na ano, na na-drain masyado ang tubig. Okay, yan na po. Ah, at sa pagbuburo po, hintayin natin ang fourteen days para maano natin na talagang masarap ang ating binoro. At uh, syempre pa, kailangan natin isaalang-alang ang pantakip ng container ito. Kailangan walang hangin makapasok. No? Kahit na yung ano mo ay nahangin na, dapat ang binoro mo ay hindi. Para <clears throat> tuloy-tuloy ang fermentation niya. No? Yan po. No, medyo nakapila ng mabuti. No? Ito po. No? Yan. Tapos, uh, lagyan natin ng asin sa ibabaw. Okay. Asin ulit. And then another pile. Another pile. Mm. Yan lang po. No, ito ang uh, ano natin. Ang per kilo na nabili natin is eighteen. eighteen baht per kilo. So, ibig sabihin nun ang sampung kilo. Ay, sampung kilo ito. Ang sampung kilo ay one hundred eighty. At pwede nating ipalabas ito ng two thousand baht. O, di ba? Kumita ba tayo? O, di ba? Kumita tayo. Palakpak naman dyan.
Uh, kumita tayo mga kaibigan. Uh, sa pagbuburo po, malaki ang, ano, malaki ang kita po. Basta piliin lang po ang isda na masarap.
Basta may tagabili lang.
Mm. Siyempre, kailangan natin ng tagabili, no? Tagakain. No? Ah, uh, pinili natin ang pagbuburo kumpara sa pagbibilad dahil wala namang ulan ngayon. No? Ilang araw na, almost one week straight na ano, umuulan-ulan, kaya sabi ko, wag na, sakit sa ulo. Ito mas mainam na gawin siyang binuro po. No? At sa mga kababayan natin na gustong, sa mga Bisaya diha na luyag mo kaong binuro diha, mm, na na, na ito'y fresh na binuro. No? Naghahanap ako ng, naghahanap ako actually ng ano, naghahanap kami ng bangus, wala. Kaya ito ang napagdiskitahan namin po. Another, you spread some rock salt every, every layer po. No? Para po mainam ang ating ginawang binuro. At uh, kasi kung kulang ang asin, babaho po ito. Tulad ng binuro niyo dyan. Just. Um, ulit. Ah, uh, panatilihin natin nakatakip ang ating pinaglalagyan sa loob ng fourteen days. Dahil kung hindi po, baka papasukan po ng mga uh, langaw at magdadala ito ng uod. No? Pag inuod po ang ating binuro, di na maganda. No? Yan lang po. At sa mga kababayan natin na gusto pong makita ang pinagagawa natin sa buhay, maaari pong bisitahin ang ating YouTube page, uh, YouTube channel, Renzi B. Galupo lamang po. At sa mga gusto namang bumili ng ating mga paninda na online, bumisita lamang po sa R B G, House of Fashion and Phone Shop Thailand, at tindahan ni Renzi. Yan po ang ating mga legit na mga pages po. Uh, maraming salamat. Uh, again, lagyan natin ng asin. Asin ulit. Hmm. Huwag kaligtaan na lagyan ng asin kada ano. Yan po. Tapos another asin, uh, ano liwat, ulit. Liwat, liwat, ilonggo na po na anyway.
ก็วันนี้ก็ทำผักเค็มนะครับ ผักเค็มก็อร่อยนะ แต่ไม่ต้องกินเยอะๆ เดี๋ยวก็ มีปัญหาที่รังไข่นะครับ Have problem in body because eating อะไรนะ salted fish not good. Okay. อืม Sus. อืม
Asin ba yan?
Asin na. Mm. Okay na to. Kanan day. Wait, wait lang day. Tapusin ko na lang ito. No, ay asin ha. Damo ano. Kaling bye-bye. Nuna.
Basta ginahakop yan na guro yan.
Hmm.
Basta ginahakop yan lang na.
Mm-hmm. Okay. Hmm.
Uh, plano ko daw puli sa Pilipinas na mamuna ako negosyo. Mas mag-ugahan ko. Kuhaon sa ano? Kuhaon sa mga fish port. Sa Concepcion ni namin kuhaan uga, uh, ano, tagpila lang ang kilo, twenty lang lang eh, fifteen lang gani. Sang tuloy na ya. Hmm. Ay, ang ano siya neta, takop siya nene.
Ha?
Ang taklob.
Ah, ang taas ng tulog din.
Wala hindi.
Uy. Mapapaksiw si...
See?
Bandi. Pila ko kung isang sa kilo mapaksiw.
So, this is it. Okay, this is uh, our uh, salted fermented fish. And we will wait for fourteen days uh, para uh, makakain, makain na natin itong produkto natin po. Uh, paano po natin siya? At uh, syempre, yan. At ilagay kung saan mo gusto ilagay. Kailangan hindi po mainitan po. Uh, kailangan hindi masyado mainit ang lagayan, ang, ang paglagyan ng lugar. Kasi pag mainit, hindi maganda po. Okay, dito lang yan siya. Para may tingnan-tingnan tayo. Okay, maraming salamat po and uh, magandang umaga, magandang good morning, Sunday morning sa lahat. At uh, naway, patnubayan tayo ng Panginoon lagi. Magsimba kayo. Uh, at mag-post kayo. Parang ano, happy, blessed Sunday morning, mga ganyan ba? Para meron naman kayong post at makita ni Papa God. Bye-bye! Hadi ka, hadi ka, hadi ka, hadi ka.